Hinuli ng mga pulis ang binatilyong nasa likod daw ng bukas-kotse modus sa mga nakaparadang sasakyan sa Quezon City. Arestado din ang kanyang nanay na kinukonsinti raw ang anak. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
Lunes nang masapul sa C C T V ang dalawang lalaking nasa gilid ng isang van sa Quezon City. Tila kinakalikot nila ang bintana ng van hanggang maabot at tangayin ang mga gamit sa loob nito. Sa video naman na ito nakuha noong Martes, makikitang muli ang isa sa mga binatilyo na tila nagpapanggap pa na nananalamin sa bintana ng isang sasakyan. Maya-maya ay mabubuksan niya na ang pinto nito at tila may kinuha bago tuluyang umalis.
Sama ka, pasama ka na lang.
Sa isang follow-up operation, nadakip ang kinse anyos na binatilyong sangkot umano sa parehong insidente ng pagnanakaw. Naglalaba pa siya ng hulihin ng mga operatiba sa Culiat kahapon. Katatapos lang din umanong magnakaw ng binatilyo sa isang sasakyan sa Congressional Road Extension noong araw na yon.
Itong complainant magbubukas ng tindahan niya madaling araw at uh, iniwan niyang nakabukas saglit yung sasakyan niya na nakapark sa tapat ng tindahan niya. So yung pagbalik niya, napansin niya na nawawala yung mga gamit niya at sakto naman itong empleyado niya ang uh, nakakita doon sa minor de edad sa pangsasalising ginawa niya.
Nabawi mula sa binatilyo ang ninakaw niyang sling bag noong araw na yon na may lamang forty thousand pesos. Ayon sa mga otoridad, dati na ring inireklamo sa kanilang lugar ang sospek tungkol sa pagnanakaw. Sa investigasyon, lumalabas na hindi bababa sa tatlong beses nang nahuli ang sospek dahil sa pagnanakaw. Pero dahil menor de edad, nakakalaya lang din siya at pinagpapatuloy ang iligal na gawain ng pagnanakaw. Mga nakaparadang sasakyan daw talaga ang pinupuntirya ng sospek.
Pag naiiwanang nakabukas yung kotse uh, sa tapat ng tindahan nila o bahay nila, uh, sasalisihan niya at kukunin yung mga gamit.
Bukod sa binatilyo, inaresto rin ang kanyang ina. Giit naman ng nanay, hindi niya kinukonsinti ang anak.
Wala po akong kaalam-alam.
Alam niyo po ba yung illegal na gawain na ginagawa ng anak ninyo?
Hindi po.
Mahaharap ang binatilyo sa reklamong theft at nakatakdang i-turn over sa Social Services Department. Habang ang ina naman ay haharapin ang asuntong paglabag sa anti-fencing law. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.